Paano iluto ang ginisang labanos ng masarap at siguradong magugustuhan ng mga anak ninyo na hindi kumakain ng gulay. Panoorin lang para malaman ninyo kung paano ito lutuin.
Hello, Hello, Kalab Cooking! This is Apong Bolet Cooking Show. Welcome back to my channel.
Igisa sa bawang at sibuyas ang kamatis. Lagyan ng konting tubig para agad matunaw ang kamatis. Piga-pigain ito para lumabas ang katas ng kamatis. Idagdag ang mackerel sardines, at takpan, pakuluin ng konting sandali. Kung kumukulo na ito, pwede nang ilagay ang ginayat na labanos.
Laglag lang yan.
Takpan at pakuluin hanggang lumambot ang ginayat na labanos.
Ala kasi nga upload eh.
Haluin para magsama-sama ang mga ingredients.
Oh, sandali.
Takpan muli at pakuluin. Lagyan ng konting patis ayon sa inyong panlasa. Mga ka-love cooking, luto na po ang ginisang labanos na napakasarap. I'm sure, magugustuhan ng inyong pamilya.
Guys, thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa video ito. At saka sana huwag kayong magsawa. If you like this video, please subscribe, like and share. And don't forget to click the notification bell for my new upload will send to you. And if you have a comment, please comment down below. So guys, bye bye for now. See you on my next cooking show. Bye!